Ayan na guys, iwanan muna natin yung mga support-support ating mga kaibigan sa Y T. Punta muna tayo sa palengke. Ayan. Ayan, mayroon palang bill dito. Ayan, nandito na yung bill. Maya ko na yan ano. Punta muna tayo palengke. Ayan na yung bill namin. Lumaki yung bill namin guys. Oh my G. Ayan. Palengke muna tayo kasi wala na tayong pagkain. Na-busy sa pag-support. Sakay tayo ng habal-habal doon sa eskina. Umiiyak na naman yung mga aso ko. Ganyan sila pag aalis ako, iiyak yan. <laughs> Yan, sakay tayo ng habal-habal. Pwede naman maglakad kaso lang mainit. Kaya abang tayo dito ng habal-habal. Sakay tayo ng habal-habal. Ayan, dali lang ta. Yan, nasa palengke na tayo guys. Mili ako ng ulam kasi wala nang laman yung aking ano, yung ref. Naubusan na dahil sa kaka-YouTube, kaka-support sa Facebook, sa YouTube, TikTok, ayan. Na-busy na. Ayan, nandito na tayo sa palengke. May nagawa yan. Doon tayo sa may ano, isda. Ayan. So, ito yung palengke namin guys. Dito tayo sa ano. Dito muna tayo sa isdaan. Ayan. Kaya na ito mag ano dyan. Ayan, diba? Bili ako ng ano. Bili ako ng isda. Ayan. Ito yung gusto kong isda, oh. Ayan. Hindi lang sa akin. Ito yung paborito kong isda. Magpila diri, oh.
Ay, ma'am.
Pila.
Dos twenty lang na siya, ma'am.
Gamay lang. Labas baka ni.
Lapas dyan may kapal yung simutan lang.
Dali lang. Tunga lang ako.
Pwede ra.
Kay ano, nag-video-video ko ha. Okay ra.
Hmm.
Tunga lang.
Ito nga lang.
Ito lang sa ano.
Video ka, vlog.
Oo.
Hi, vlog!
Hi vlog. Hi.
Bibili muna kami ng ano.
Hi guys. Hello to ah, hi vlog. Hello to my guys pala. Pila two hundred?
Ah, di kana. one, one twenty ra.
Ah. Eh kini barato na di aron ang ko ano.
Vlog boy. Oh. Wala ko kanyo. Kaning nimal.
Ah.
Kag kamatis.
Nahutdan man gud ko eh. Ayan oh. Barato ra ang ano oh, sibuyas. Sa una naabot og three hundred.
Timbangin na namin.
Ha? Timbangin, timbangin. Tanawa og pila na. Kana na lang siguro.
forty-three. Oh, kabot nga.
Kani?
three hundred oh.
Lagrabi ang pi- buok pila man.
Ah, wala. Timbangan na to.
Tulo lang ako.
Timbangan natin.
Agoy, Ginoo ka. Mahal ba di?
Timbangan yan.
Ado singko ah. Kani lang. Gagmay lang ako eh. Kay para kuan.
Eh.
Timbangin. Hala.
Titimbangin.
Grabe na timbangin pagid na no. Pila man na?
Kani, size.
Size ah, okay na.
Oh. Eh.
Medyo gihapon ta.
Pili na mga kan, gwapo-gwapo.
Kay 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 namalingki man ta. Namalingki vlog.
Malingki with vlog.
Namalingki vlog. Kani lang oh.
Andre te,
Kani lang upat.
Kanaupat.
Oo, kani lang. Upat lang kay gamay ra.
Isa na to mo te? Tuwa ka?
O pag kay bago sa lutoon.
Ah.
Ano ko lamas.
thirty-five.
thirty-five na ako napalit. Oh, one hundred yan lahat. Ayan si ano oh, ang bait ni Kuya.
Thank you.
Thank you.
Thank
Wala siguro tunga lang. Kay gwapa kay na oh. Tunga lang ana.
Magrapol ka?
Oo. Pila ni mantika?
Na, thirty. Ay, thirty-two.
Ni taas na di ay. Ni mahal ni mahal lagi no.
Tata na.
Bali ko ana. Okay, Ginoo ko. Bali duha lang ana. Ayan, nanapunta sa itlogan. Palitag ko an. Isa lang kalusina. Ay, kay dagko na niya itlog ron. Tag nuwebe lang isa oh. Bili tayo ng one dozen. Ayan oh, medyo babarato na yung itlog. Dati ang liliit nito ng mga ano ngayon, ang laki lang ng ano nila tag nine. Dito ako sa tag nine, isang ay na po lang, ninety pesos. Wait na habal-habal. Pauwi na.
Ito ba? Ang daan dito eh. Sige, bawd-bawd. <laughs> Ay, nakarating na sa bahay. Grabing daan namin guys. Ano, mahirap. Malubak-lubak. Ay, yung mga alaga, natutuwa na si Tucker. Ayan na. <laughs> Ang saya ni Tucker, nakauwi na ako. Ay, thank you guys for watching. Ayan, papasok na tayo. Sinarado ko lang kasi yung anak ko tulog pa. Okay guys, thank you for watching. Ayan, vlog for more. Ayan na. Tingnan natin, ayan, tuloy pa rin yung ating suporta sa mga kaibigan. Ayan na. Ayan na yung ating mga napamili guys. Mayroon tayong toge, may sibuyas, uh, kamatis, sili at saka luya. At ito na yung isda na bili natin. Hindi na ako bumili ng karne kasi mayroon pa naman akong ano, karne sa ref. Ito yung itlog at yung mantika. Ayan. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Please don't forget to subscribe my channel, Lucita Diaries. At please click the notification bell para ma-notify kayo every time na may bago akong upload. Uh, thank you guys and have a good day. Ayan. Yan po yung ating napamili sa umagang ito. Ayan. Yan lang po yung aking pinamili. Konti lang po. Bye-bye!